Naisip ko lamang po habang nag-share po si Pastor Randolph, tayo pong mga tao ay parang isang uh, mga uh, barya, yung toss and coin na, na ano po. Para pong iba po yung kanyang harapan, iba rin yung nasa likuran. So, ang pangit kapag po uh, iba yung ating ipinakikita dun sa dun sa ating halimbawa sa church, tapos iba rin tayo pag nasa bahay. So, napakasama kung gano'n naman yung attitude ng ating pamumuhay. At habang nagsishare din po si Pastor Randolph, ako rin po ay kinakausap ng Panginoon kung saan ako dapat magkaroon ng improvement. Kung makita niyo po yung theme verse natin ay yung tinackle po ay speech, conduct, love, faith, and purity. Both of them na ano po nakalagay po dyan ay kailangan ko po ng improvement. Sa speech po, uh, may, may minsan po nakakasakit po ako, pero kailangan ko din po na baguhin. And then, sa ano po, kailangan ko din po lagyan ng love yung speech para po, kasi po interconnected po yan. And then, uh, kailangan ko rin po magkaroon ng faith para ang lahat pong yan ay magkaayos kasama po ng purity. So, I am blessed dun po sa mga inire-reveal po sa akin ng Lord habang nandito po sa ano, uh, loob po ng campsite. At salamat din po dun sa mga uh, yellow team na nakasama ko. Uh, ina-affirm ko po ang kanila pong uh, at talaga pong puspusan na pagpa-practice, lalo na po dun sa Talents Night. At yung sa mga nakilala ko po, uh, salamat po sa Panginoon.